Hey guys, kumusta na kayo? Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang itsura ng aming lugar, ng aming probinsya dito sa Mindanao. So papunta kami doon sa riprap, doon sa may ilog, at sinamahan ako ng aking kaibigan at ng aking isa pang batang kaibigan. Bagets yung <laughs> kaibigan ko eh. Mga bagets yan sila. Charis. So anyways, ganyan dito sa aming probinsya dito sa Mindanao. Makikita mo na maraming mga kahoy-kahoy, tapos may mga palayan, mga alagang hayop, baka, kalabaw. Tapos may mga tanim na sa pinsan ko to, ang maisan. Medyo payat sila. Da, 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 na, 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 na. Mga almost 20 years na rin siguro akong wala dito sa amin at ngayon lang ako naka-stay dito ng matagal. Kasi nga naging OFW ako ng mga 15 years din. Kapag nakatira ka sa probinsya, hindi ka talaga magugutuman dahil pwede kang gumala sa kapitbahay mo, like yung ginagawa ko. <laughs> Pumupunta ako sa kapitbahay namin, nakikain ako ng kanilang pagkain, lalo na pag snacks. So sa isang araw, 3 beses kami nakakain. Minsan, yung merienda namin, kamote, tapos usually saging at bagoong, yun ang kinakain namin. Ang probinsya ang nagpaparemind sa'yo kung nakaapak ka pa rin ba sa lupa. I mean, kung humble ka pa rin ba, kahit na maganda yung naabot ng buhay mo, ng trabaho mo, perfect na yung family mo. Pag nakauwi ka ng probinsya, yung pakiramdam mo ay sobrang hindi ma-explain yung saya at yung memories na habang lumalaki ka, doon mo ma-reminisce ba? Lalo na yung mga kabataan mo, yung maliligo ng ilog, mga ganyan, maliligo sa ulan, yung mga maliliit na bagay pero yun yung nagpapasaya sa'yo nung kabataan mo. At yung mga tao dito, talagang nakukontento lang sila kung anong meron.
Marami akong nakikita sa kapitbahay namin na dito na sila tumanda, ni hindi man lang sila nakaapak ng Manila. Pero pag titignan mo sila, ang saya nila, parang ang aliwalas ng mukha, sobrang kontento lang at mahaba pa yung buhay nila kahit nasa 70 na, mag-araro pa rin, makikita mo pa rin na naglalakad dyan sa kalsada. Kasi nga, pag nakatira ka sa probinsya, talagang mawawala yung stress mo kahit ang dami mong problema, kahit wala na kayong makain halos, pero magkakasama kayong pamilya, sobrang saya na nun. Kasi nga, sa buhay, yung pinaka-importante lang ay yung masaya ka at kontento at saka yung peace of mind. Yung peace of mind na hindi man lang nabibili yun kahit saan, hindi yun nabibili ng kahit gaano milyon, bilyong halaga. Yun ang mahirap makuha sa mundong ito, ang peace of mind. Kung wala kang peace of mind, yun talaga nung nagbibigay sa'yo ng stress at kung ano-ano pang mga health issues. Kung saan-saan na nakarating yung pinagsasabi ko. So guys, ito pala yung riprap na ginagawa dito sa probinsya namin at kakatapos lang nito ngayong buwan. I mean last month. Sobrang laking tulong nito dahil yung ilog namin guys, dati maliit pa yan, di yan ganyan ka-wide. Ngayon sobrang laki na. Nagulat nga ako nung unang punta ko dito eh, nung unang kita ko kasi hindi ko ganon kalaki yung ilog namin noon. Tsaka ang linaw-linaw ng tubig. Dahil nga sa baha, dahil nga sa nag-iba na yung climate change natin. Kaya nakakasad lang talaga tingnan. Kailangan pa ng malaking halaga nito guys. Ang magagastos dito medyo malaki-laki pa. Kasi mahaba at malawak pa to. Papunta pa yan doon sa pinaka ibabaw, doon sa Purok 7, sa ibabaw ng lugar, ng purok namin. Gagastos pa yan ng milyon-milyon. Kaya sana matapos na yan by the end of this year kasi nga laging nagbabaha dito sa amin. Kaya palawak ng palawak yung ilog namin. Sana yung issue ng flood control ma-settle na yan ng government natin para naman hindi na maraming bahay pa ang mahulog. Hindi pa maraming kapitbahay namin ang magdurusa dahil nawala na sila ng bahay. Sana sa awa ng Diyos, sana pag-pray natin na Maayos na yung issue ng flood control at maibigay na yan sa mga lugar na dapat na kailangan nilang tulungan. At sana hindi yan gagastusin sa mga pansariling kaligayahan dahil ang daming taong naapektuhan. Sobrang hirap na mawalan ka ng bahay, lalo na't pinag-ipunan mo yan, pinagkagustusan mo yan ng malaki, dugo at pawis yung sinakripisyo para lang magkabahay, tapos mahuhulog lang. Nan yung wish and prayer ko sa next year na matapos na to hanggang doon sa pinakaibabaw para hindi na to maminsala pang ilog na to ng mga kabahayan dahil nakakaawa talaga yung mga taong mawala ng bahay. Yun guys, kung ano-ano lang pinagsasabi ko, wala, out of topic na baga siguro ito, pero yun lang, sinishare ko lang sa inyo yung buhay dito sa probinsya. Kaya yan, maglalaro kami dyan ng bato na <laughs> hinahagis. Yan yung laro namin dati. Kasama yung mga bagets kong mga kaibigan. Kasi yung mga kaibigan ko noon, may mga anak na, may mga asawa na, so hindi ko na makabanding palagi. Ito na lang mga bagets kasama ko. <laughs> Aga-initas kong lubot eh. Yan yung rip cap oh.
Ayaw diha kay surogo.
Da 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 na. Na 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 na. Dapat lapad nga bato. Una na oh. Lapad nga ba? <laughs> Kabalo si Kulot.
Ah.
Lapad nga pato, lot. Pangitaig lapad si Kulot ba? Hindi na experience ni Kulot.
Flat kay ba?
Kanang flat ba? Dapat mudagan siya.
Kani.
Flat ba na?
Tama na siya ba?
Kaya mudagan na, no?
Kabaloy.
<laughs> Giitsara. Dapat magtakilid ka, dili nana.
Kana takilid ka ba? Magtakilid ka.
Oh, hawat sa isi.
Hawa sige, may ko kay kulot.
Sige, sige pa, try pa.
Kabaloy. O kana, tarunga, tarunga.
O kana, mutakilid ka ba?
Ana ano mo ay ana ano pagunit oh.
Ang kamot, oh, ang bato po, itakilid di mo.
Ana mo. Kana kanindot kay na. Sige.
Sige, para ma-experience mo.
Sige ano ba? Ano? Sige.
Ah, oh! Good job. Sige pa. Sige pa.
Ano ba?
Kanang lapad gyud.
Balag.
Puro na mo technology ngayon sa panahon ninyo.
Ano to? Yan.
Ge, dapat mo takilid pud ka. Di ta manguli hanto, di ka kaabot dito sa <laughs> Oh, duha na. Kana dapat upat. Oh. <laughs>
Dili wala ba?
Kanang flat. Di pod gay ko kabalo ana.
Muna dula mo sa una lot kanang naglaba mi dire.
Eh, di ko kabalo lagi.
Di mo kabalo ani. Eh, kabalo ra ka ana. Kabalo kay ko. Wow! Ano man? Ala, pero Kano, kano.
Kilid ka.
Dito lapad pero makuan jo.
<laughs> Tisa. O sige, go. Giatay. Aha naman to.
Ano?
So, ganito yung naibigay na saya sa akin dito sa probinsya, guys. Kahit may dinaramdam akong mga health issues, medyo nabawasan siya. Dahil nga may peace of mind ako dito. At yung stress level ko, hindi siya as in mataas na mataas. Dati kasi guys, sobrang lala ng stress level ko dahil nga sa health issues ko, kaya naka-apekto din siya. Dumadating sa point na dumudugo yung ngipin ko, parang matatanggal siya. Tas ang dami kong skin eczema, dami kong kati-kati. Tapos yung allergy ko, yung sinus ko, hindi mawala-wala. Tapos yung tulog ko naapektuhan din dahil nga doon sa health issues ko. Yun yung number one ano din symptoms na hindi masyadong makakatulog. Maapektuhan yung pagtulog ko. Pagdating ko dito guys, medyo, hindi siya medyo, as in nawala yung sinus ko, nawala yung kati-kati ko dahil nga sa stress, dahil nagpa-check up ako pagdating ko galing Palau, nagpa-check up ako sa Manila, yun yung sinabi sa akin ng doktor. Grabe yung stress ko dahil nga doon sa hormones na may something sa hormones ko dahil nga doon sa mga health issues ko. Kasi nung nasa abroad pa ako, every 2 years lang yung uwi ko. Tapos pag nagbakasyon naman ako, 1 month lang. Yung pinakamatagal kong bakasyon, 2 months. Tapos hindi pa masyadong nag-stay dito sa probinsya namin dahil dumadalaw ako doon sa Bohol. Kaya ang masasabi ko, iba talaga ang bigay ng stressful na buhay at saka yung may peace of mind ka.
Tapos dito naman tayo, yung tinuro ko, bahay namin yan. Doon ang bahay namin. Tapos, dyan guys, sa dulo niyan, yan yung school namin noon. Elementary school, nalaglag na rin dyan. Nahulog na rin. Kaya ito yung lumang riprap na ginawa. Medyo maliit lang siya. Tapos yan, hanggang doon yung ang tubig noon, yung wala pang riprap pag nagbaha. Yan, tinuro ko yan yung bahay namin. Medyo malapit lang kami sa ilog. Kaya ito, lumawak nga yung ilog namin dahil nga sa baha palagi. Kaya thankful kami sa government na nilagyan nila agad ng riprap. Ito yung lumang riprap namin. Kung makanamin <laughs> naman, parang akin. <laughs> Ito yung riprap na ginawa noong 2018, guys. Tapos yun nga, yung doon sa dulo na pinakita ko sa inyo, yun yung bago. Hindi siya na dugsungan agad dahil alam nyo naman ang Pilipinas. Yan, pinakita ko lang sa inyo kung ano itsura ng ilog namin. Kung ano-ano na yung pinupuntahan na ng usapan na. Doon sa tabi ng ilog, marami kasing mga kahoy-kahoy, guys. So, ginawa ko, nanguha ako para may panggatong kami. Yan, dinala ko yan sa bahay namin. Medyo mabigat siya. Di ba, tinatawanan ako ng mga buang na mga batang ito. Hindi man lang sila naawa sa kanilang auntie. <laughs>